Sana maging masaya ka sa bago mong kinakasama ngayon. Sana hindi mangyari sa'yo yung mga pinaranas mo sa akin na sakit. Kahit sa anak mo. Inisip mo lang na din siya na hindi magkaroon ng broken family. Kasi hindi ko talaga po to, sir, pinangarap na magkaroon ng broken family yung anak ko. Kahit hindi siya, sir, magsustento, basta makulong na lang siya. Yun na lang ang gusto ko.
Misis mula sa Baao, Camarines Sur, ang personal ng dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon para ireklamo ang kanyang mister nitong pinaghihinalaan niyang may ibang babae. Kasama natin ngayon si Ma'am Angelica Panga. Magandang hapon, Ma'am Angelica.
Magandang hapon po.
Maaari niyo bang maikwento sa amin kung ano talaga yung totoong nangyari na sinasabi mong nang babae daw itong mister mo?
Noong January 12 po, nahuli ko po sila doon po mismo sa pinagtatrabaho niya po sa Rosie Baao po.
Personal na nakita mo sila, anong ginagawa nila doon?
Yes po. Bale po, para sa mga bagong gising po, nagkakape po sila, magkatabi po. Magkatabi po silang nauupo doon sa parang terrace po nung ano.
Before itong makita mo, ma'am, doon ba natulog sa inyo kinagabi? Gabi?
Hindi po. Bale nga po sir, nung Sabado po ng gabi, nagpaalam po siya sa akin na doon daw po siya matutulog sa Rosie po. Kasi daw po, marami po siyang gagawin na reports daw. Kasi OIC po kasi siya doon sa Rosie Baao.
Okay. So ang paalam sa iyo, ma'am, maraming gagawing reports.
Yes po.
First time po ba ito na nangyari na marami daw siya na kailangan niya mag-overtime?
Hindi po. Kasi po, nung December po, nagsabi na po siya sa akin, sabi niya, ano daw po, baka daw lagi na siya doon matutulog kasi daw, sabi niya sa akin, pag OIC daw, kailangan matulog doon kasi daw, may pera daw doon na iiwan na, yung siguro sa collection po.
Mm.
Bale po, nung Sabado po kasi sir ng gabi, nag-usap po kami, sabi ko po sa kanya, umuwi siya bukas ng maaga kasi po ako may pasok ako. Tapos, kinaumagahan po, day off niya po yun, Sunday po.
Mm.
Tapos po, inaasahan ko po siya na siya po yung magbabantay ng anak namin. Tapos sabi niya po sa akin, sige ngaya, mga 7 a.m.
Oh.
ngaya, uuwi na ngaya ako.
Mm.
Tapos po, sir, mga bandang alas 7, sabi ko, siguro na late lang gumising kasi wala pa.
Mm.
Tapos bandang 10 na po, eh dapat po 10:30 makaalis na po ako sa bahay kasi magko-commute po ako.
Mm.
Papunta po sa work sa Watson's Nabua po.
Opo.
Tapos po, yun po, wala pa rin po, di kinontak ko na po siya. Sa dalawang number niya po, puro out of coverage na po.
Mm.
Tapos po, di, hiningi ko po yung number ng company nila. Noong una po, nagre-ring. Tapos mga ilang tawag ko po, hindi na rin nasagot. Di pinuntahan ko po siya sa Baao. Tapos yun po, pagpunta ko po doon, yun yung nakita ko po, sir. Lagi niya pong hawak yung cellphone niya kahit po sa CR, lagi po siyang naka-cellphone. Tapos lagi na nga po siya, sir, nagmamadaling pumunta doon sa Baao.
Mm.
Mga ganyan po.
May times ba, ma'am, na nahuli mo siya na talagang Itong pinaghinalaan mo ay silang dalawa. Meron silang ginagawang something.
Wala pa po.
Opo.
Yung time lang po na yun na nakita ko po sila.
Opo. At maliban dun, ma'am, nakita mo itong girl na nag-post sa kanyang social media.
Tapos, yes po, doon po sa Facebook po, doon ko po na na-confirm po.
My day po ito, ma'am, sa Facebook.
Sa highlights po, yung highlights po, na hinighlights po ng babae, yung mga, yes po, in-stalk ko po.
As highlights. In-stalk mo ito, ma'am, na babae.
Sabi doon, kahit daw hindi sila magkasama or magkasama sila, yun, parang ano daw po, mahal na mahal, mahal na mahal niya daw, yun.
O yan. Uy. Oo. Nagra-rides pa sila.
Tapos lagi siya, yes po.
May, ayan, may second. Nagmansari sila.
Yes po, nagmansari po sila.
Alright. Talagang ang sweet ni Mister.
Ang sweet po talaga na hindi niya po yan ginawa sa akin.
Never sa'yo, ma'am, ginawa ni Mister.
Yes po.
So, talagang medyo iba ito si Mister.
Yung December nga po, sir.
Kaya nawala ng gana ito si Mister dahil meron ng iba.
Opo.
Kaya pala sinasabi sa'yo, ma'am, na doon na matutulog kasi nagna-night ride sila.
Yes po. Yung wedding anniversary po sana namin, nag-celebrate sana kami noong April 30.
So, ibig sabihin, kasal kayo ni Mister.
Yes po, kasal po kami.
Ilan yung anak niyo, ma'am?
Isa po.
Ilang taon na po ito?
5 years old po. Bukas po, magsi 6 years old na po siya.
Talagang nambababae itong mister mo.
Ano po, sir? Bali, sir, nakulong din po siya dati dahil po sa sustento. Kasi hindi po siya nagsustento doon sa una niyang anak.
Opo. Pero alam mo na na merong ganitong senaryo si mister before mo itong pakasalan.
Yes po. Opo, sir.
Bakit na tinanggap mo siya, ma'am, na kahit nag-50-50 tayo na ganun pala yung ugali ni mister, pero tinanggap pa rin natin?
Kasi po, syempre, sir, pag nangliligaw sa'yo, syempre, pa ano siya, pasikat, mga ganyan.
Mm-mm.
So, yun na nga po, sir, ang ano ko sa kanya.
In short, nakuha yung loob mo nito ni...
Opo. Yun na nga po, sir, ang sinasabi ko sa kanya, tinanggap kita kung anong nakaraan mo.
Ngayon na dahil na idinulog mo sa aming program itong alalahanin mo, ma'am, ang pinaka-concern mo is yung pambababae ng mister mo at pagsustento dito sa anak mo.
Yes po.
Siya ngayon, sa ngayon, ma'am, magkasama kayo or hindi na siya umuwi?
Hindi po.
Mga ilang araw na ito, hindi na umuwi sa...
Bali, umalis na po ako doon sa kanila. Baka, sir, <laughs> mabuang na ako doon, sir. Kasi kami lang dalawa ng anak ko, sir. Kinausap ko siya, sir, eh. Nung mga times na ano, kinausap ko pa siya. Pero parang siya pa, sir, yung, ano, sir, yung parang matapang, sir, na hindi ako kausapin. Hindi po siya, sir, sa akin nag-sorry nung mga times na yun. Hindi siya, sir, nag-sorry sa akin.
So, ibig sabihin, ma'am, sinubukan mo pa sana itong iayos itong pamilya mo, ma'am.
Opo.
Pero in case na makipag-coordinate itong asawa mo, ay mas lalo pang pinapalayo yung loob mo dito sa asawa mo.
Kasi, sir, naawa ko. Opo. Opo.
Kung meron kang mensahe dun sa kabit ng asawa mo, ano yun?
Sana masaya ka sa ginawa mong pagsira sa pamilya namin. Sana hindi mo maranasan yung Yung naranasan ko na lokohin ka, sigurado ako kung anong yung naranasan ko ngayon, gagawin din yan sa'yo.
Para sagutin ang akusasyon na ito, nasa kabilang linya ng ating telepono ang mister na si Junel Panga. Magandang hapon, Sir Junel.
Magandang hapon po, sir.
Narinig niyo po yung sinabi ng misis mo. Anong masasabi mo na pinaghihinalaan ka ngayon ng misis mo na may iba ka na raw na babae?
Ano, sir? Totoo naman.
Ah, okay. Aminado si sir na merong iba.
Nagkaroon po.
At alam mo ito, sir, na nakita niyang post sa isang babae na kasama mo at meron pang mga sweet caption at meron pang, yan, anniversary niyo, mga mansari, mga night rides.
Opo, sir.
Opo, totoo ba, sir, na tinalikuran mo na itong misis mo?
Kinausap ko naman siya ng maayos sana na yun na nga, sir, na diba, siyempre, kung di naman na talaga maayos yung relasyon.
Alam mo ba, sir, na meron kang kasong kakaharapin in case na magsampa po ito ng kaso itong misis mo dahil kasal kayo?
Opo, sir, alam ko naman po yun.
Bakit mo, sir, nagawang tumikim ng ibang putahe?
Bale may ano naman kasi, sir, bale may rason naman kasi yun, sir. Kumbaga, yun nga, sir, kumbaga parang nawalan na, sir, ng ano, na call out love na gano'n. Kasi last kasi ano, 2023 ata yun, sir. Kumbaga parang ano, parang nanlamig kasi siya sa akin nangyari.
Paano mo nasabi na nanlamig siya?
Kumbaga ano yun, sir, yung di na masyadong kinakausap, tapos yung pag natutulog, sir, baga di man lang niya ako inaano, laging nakatalikod, matulog, gano'n.
Eh, syempre sir, nagtatrabaho ako, nag-aalaga pa ako ng anak ko. Syempre sir, yung pagod ka na baga sir na ano.
Yun yung hindi naintindihan ni sir kasi mas...
Opo. Yun nga sir ang inaano ko sa kanya, naintindihin niya rin ako. Hindi naman lahat ng oras sir, yung lagi kayong masaya, laging ano.
Sir, wait lang. Paano ka, sir, makakausap sa gabi na palagi kang nasa trabaho, na meron ka daw na palaging maraming gagawing paperworks?
Hindi po yun, sir. Yung last na lang po yun. Pero last ano pa po yun, sir? Year 2023 pa po yun. Yung ano po, ngayon pa lang naman po yung ano, 2024, December.
Pero alam mo, sir, na committed ka dito sa misis mo kasi kasal kayo.
Ano po? Opo, sir. Alam ko naman po yun.
Pero alam mo sa una pa lang, kasalanan yung ginawa mo, sir.
Opo, sir. Alam ko naman po may nagawa akong kasalanan.
Paano mo siya nakilala, itong bago mo, sir?
Bali, malapit lang po sa, ano, sir, sa trabaho.
Itong tanong ko, sir, mahal mo pa po ba itong misis mo?
Eh, sir, yung pagmamahal, sir, baka parang din naman na yun mawawala kasi nagsama rin kami naman ng taon. Kaso hindi na, sir, yung dati talaga na ano, baka kaya pa na makipagsama. Opo, yun na nga po, sir, ilang beses na rin po siya, sir, kinausap na sabi ko kasi kung kailangan naman kasi ako na magsama pa tayo na wala naman, hindi na naman na maayos. Sabi ko, yung para sa ano na lang sana, para sa anak, pag-usapan po namin.
Okay. So, ibig sabihin, sir, ang pinupoint mo, wala na. Kumbaga, para lang sa anak nyo na lang.
Opo, sir.
So, ayaw mo na, sir, mabuo itong pamilya nyo, sir?
Marami na rin kasing nangyari, sir. Eh, parang mahirap din na ano din yan, sir, ngayon.
Opo. Despite, ma'am, sa pareho kayong busy ng mister mo, meron ba kayong inilaan lamang kahit sa isang buwan na mag-date kayong dalawa or get together?
Yun na nga po, sir. Hindi siya mahilig sa ganyan. Pero yung kabit niya, sir, kahit saan-saan niya pinupunta. Nagmakdo sila, kung saan-saan, nag-milk tea, mga ganyan.
Okay.
Nagawa ko rin naman yan, sir, dati. Tapos yung ano, sir, hindi naman po yun palagi. Ilang beses lang na naman po yun. Mga tatlo, apat, sir, ganyan lang.
Eh, sinungaling ka. Dami na ninyong pinuntahan, tatlong beses lang. Sinungaling.
Opo, kasi nakita niya sa highlights, meron pa kayong night rides.
Sir, tapos laging nandoon na yung babae. Ginagawa ng hotel yung Rosie.
Hindi naman po, sir, ganun.
Ah, deny ka pa. Huling-huli ka na.
Okay, sir. Huling-huli ka na raw ni Mrs. Ito na lang yung tanong ko, sir. Gusto mo po bang makumpleto itong pamilya mo?
Basta ngayon po talaga, sir, di ko po talaga maano po yan, sir, ngayon.
Pero ngayon, sir, kasama mo pa itong babae mo, itong bago mong babae.
Hindi pa naman po.
Hindi pa naman. Pero at least,
Kasama mo na.
Oh, pwede pa na po kami nagsasama.
kayo pang dalawa. So tanggap mo, sir, in case na magsampa ng kaso itong misis mo.
Wala naman po akong magagawa, sir, kung yun po yung vision niya. Kaya nga po, yung sabi ko,
O sige, sir. Sige, standby kayong dalawa, no, para malaman natin ang maaring legal na aksyon. Makakapanayam natin sa linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Eugene Alfelor, ang Women and Children Protection Desk Officer ng Iriga City. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Eugene. Ano po yung maaring action or kaso in case na mag-decide po na magsampa itong misis, itong legal wife?
Opo, pwede po yung victim na mag-file ng kasong concubinage against po doon sa mister niya, saka doon po sa paramour. Pwede rin po siyang mag-file for violation of RA 9262 for psychological abuse.
Yung mga ebidensya na dapat niyang ihanda, itong legal wife, para makapagsampa ng kaso, pwede ba itong, mabigat na ba itong ebidensya, ma'am, yung naipost sa Facebook ng babae, yung magkasama itong mister?
Opo, papasok po yan doon sa concubinage, depende po sa klase ng pinag-post. Halimbawa, nag-post po yung babae na nagkikiss yung lalaki, pwede na po yun makadagdag doon po sa ebidensyang ipa-file ng concubinage po against po doon sa dalawa. Pwede po siya, sir, na pumunta po sa WCPD office sa Iriga para po i-file po namin yung psychological abuse.
Ito sa kanyang mister. Apo.
Halimbawa po yung ebidensya sa concubinage is sapat na, pwede na pong tanggapin sa prosecutor's office, ipapile po namin yung concubinage.
Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, ma'am, Police Executive Master Sergeant Eugene ng Iriga MPS. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Okay po, thank you very much po, sir, sa pagtawag. Sana po yung mga biktima na linawan po. Thank you very much po ulit.
Makakausap natin ngayon ang Social Welfare Officer 1 ng City Social Welfare and Development ng Iriga na si Ma'am Brenda Joy Dak.
Ma'am Brenda, magandang hapon po. Ano po ang maaring kasunduan nitong mag-asawa, ma'am, in case na magkaroon sila ng formal na pag-usap?
Regarding po sa case nilang mag-asawa, pwede po silang magkasundo doon po sa custody ng bata, pati po sa pagsuporta po doon sa kanilang anak.
Sige po. Kailan po kaya sila, ma'am, pwedeng makapag-usap na dalawa? Diyan po sa inyong tanggapan.
Pwede naman po kami, open naman po ang opisina po. Sa kanilang mag-asawa, naiintindihan ko kung ano yung mga dahilan nila. Pero ang pakiusap ko na lang, sana, para doon sa bata, huwag nilang kalimutan yung responsibilidad nila sa kanilang anak.
Apo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, ma'am. Ano yung pinakaplano mo ngayon?
Magsasampa na lang po ako, sir, ng kaso.
Kung meron kang last na mensahe dito kay Sir Junel, ano po yun, ma'am?
Sana maging masaya ka sa bago mong kinakasama ngayon. Sana hindi mangyari sa'yo yung mga pinaranas mo sa akin na sakit, kahit sa anak mo. Inisimulan na din siya na hindi magkaroon ng broken family. Kasi hindi ko talaga po to, sir, pinangarap na magkaroon ng broken family yung anak ko. Kahit hindi siya, sir, magsustento, basta makulong na lang siya. Yun na lang ang gusto ko. Para matuto siya sa ginawa niya, sir.
Kasi marami din kasi ano, hindi ko rin gusto na ganun yung maramdaman ko, na mawala yung ano namin. Kaya yung sana, sir, yung pakiusap ko lang sa kanya na para sa bata na lang yung ano yun namin.
Sige, Sir Jonel at Ma'am Angelica, may team po kaming ipapadala doon sa Baao CamSur, diyan sa Camarines Sur upang samahan kayo sa inyong pagharap sa doon sa CSWD para magkaroon kayo ng formal na pag-usap. At in case po na desidido ka na po magsampa ng kaso, meron po kaming team na aalalay po sa inyo hanggang sa masampan po ito ng kaso itong mister mo.
Opo.